Kim Chiu biglang nadulas at napaamin kay M J Felipe ng tungkol sa relasyon nila ni Paulo Avelino.
Kim Chiu biglang nadulas at napaamin kay M J Felipe ng tungkol sa relasyon nila ni Paulo Avelino.
Nakakakilig.
Nakaka Usap-usapan ngayon ang isang revelasyon ni M J Felipe tungkol kina KimPau.
Usap-usapan ngayon ng isang revelasyon ni M J Felipe tungkol kina KimPau. Matapos nito aminin na may inamin raw sa kanya si Kim Chiu na sigurado raw nakakikiligan ng lahat.
Matapos nitong aminin na may inamin daw sa kanya si Kim Chiu na sigurado raw nakikiligan ng lahat.
Naging tanong tuloy ng marami kung, kung ano raw ito.
Naging tanong tuloy ng marami kung, kung ano raw ito.
Komento ng netizen ay baka inamin na rin daw ni dito ang totoong estado ng relasyon nila ni Paulo Avelino.
Komento ng netizen ay baka inamin dito ang estado ng relasyon nila ni Paulo Avelino.
Dahil habang tumatagal nga raw ay unti-unti na silang nabubuking na may totoong relasyon nga ang KimPau.
Dahil habang tumatagal nga raw ay unti-unti na nabubuking na may totoong relasyon nga ang KimPau.
Na ayon nga sa marami ay hindi lang daw maamin ng mga ito sa ngayon ang relasyon nila dahil gusto raw ng mga ito na maging pribado muna ang kanilang relasyon.
Na ayon nga sa marami, maamin ng mga nila dahil gusto raw ng mga ito na maging pribado muna ang kanilang relasyon.
Hindi na rin kasi nila maililihim pa sa publiko ang kanilang kaswitan na obvious na obvious raw na may relasyon nga sila sa isa't isa.
Hindi na rin kasi nila maililihim pa sa publiko daw na daw na may relasyon nga sila sa isa't isa.
Marami naman na lumalabas na espekulasyon ngayon sa kung ano raw kaya ang nalalaman ngayon ni M J Felipe na ibinulong mismo ni Kim Chiu sa kanya.
Marami naman lumalabas na spekulasyon ngayon kung ano raw kaya ang nalalaman ngayon na ibinulong mismo ni Kim Chiu sa kanya.
Hindi lang daw siguro mapangunahan ni M J Felipe sila Kim Chiu at Paulo Avelino na aminin sa publiko ang relasyon nila dahil bilang respeto na rin ito kina Kim Chiu at Paulo Avelino.
Hindi lang daw siguro mapangunahan ni M J Felipe sila Kim Chiu at Paulo Avelino aminin ang relasyon nila dahil bilang respeto na rin ito kina Kim Chiu at Paulo Avelino.
Sa ngayon naman ay inaabangan na lang ng lahat ang magiging big revelation ni na Kim Chiu at Paulo Avelino sa totoong estado ng relasyon nila ngayon.
Sa ngayon naman ay inaabangan na ng lahat ang magiging big revelation ni Kim Chiu at Paulo Avelino sa totoong estado ng